Okay? Sige po. Good afternoon. Good afternoon mga ka-safety. Okay? Yan po. Ah, uh, meron kasing ano, madalas ano, ito. Ano daw po ba ang common O S H compliance, okay, na hinahanap o madalas hanapin ng ating pong ano, ng DOLE Inspectorate? Ayan po. Para po sa kaalaman ng iba, okay, at sa kaalaman ng mga bagong safety officer natin dyan. I know some of the safety officer, no, na mga matatagal na sa larangan ng industriya sa ating constructions, eh alam na po ito. Okay, pero dapat po tayo mismo as a reference guidelines natin, no, meron tayong mga dapat pong alam, okay, na maaaring makatulong sa atin. Okay, unang-una, madalas kapag may mga DOLE Inspectorate na pumupunta sa workplace natin, chine-check nila muna yung workplace. Okay? Yung pinaka-actual workplace natin. So, kapag may mga I D L H o imminent danger to life and health agad doon sa workplace natin, kino-call out po nila agad ito sa management. Okay? Bine-breakdown nila, okay? Ini ah, inano, dinidiscuss nila agad. Okay? Para po ano, para ano, malaman o ma-address agad doon during walkthrough, during inspections natin po.
Hindi hulog yan? Hindi hulog?
Okay, sa ating pong lugar gawaan. And ano pa? Madalas, una nilang hinahanap, okay, yung O S H program. Okay, did you have any approved, submitted O S H program in our workplace? Okay, tandaan natin ha. Hindi porket subcontractor po tayo or subcontractor o trade contractor tayo ay hindi na po kayo idodole inspectorate. Hindi po. Okay? Mamaya po, pwede natin pag-usapan or sa mga other topic po natin na ando naman po yan. Pero, okay, para po sa reference po ng iba, okay, ang O S H program po kasi, yun yung isa sa mga, mga dapat po nating nire-ready. Okay? Ano pa? Madalas, ano rin, chinecheck nila, ilan po ba yung manpower natin dito? Right? Ilan po ba yung manpower? Ilan po ba ang mga first aider natin? Bun muna tayo do sa ano ha? Sa health ano po natin. Ilan po ba yung first aider natin versus sa manpower natin? Eh di ba meron naman tayong R A eleven zero five eight guidelines. Eh ngayon meron na tayong two five two guidelines, no, na dapat alam natin ilang first aider ang kailangan natin per work areas o per establishment. Okay, na sinasabi natin. Ngayon, itatanong din kayo, hahanapin yung R H S O, okay? O yung R S O natin. Okay, yung mga safety officer, safety committee, yan po yan. Nagko-committee po ba kayo? Kaya doon makikita ilang number of safety officer in our workplace.
Okay, yun po ah, as a reference po natin para hindi po puro guided po tayo ha. Kasi sinabi nga natin, kapag walang O S H program, ilalagay po talaga nila doon, no O S H program. At alam natin na may reference na pwedeng ano, maging penalty system po sa ating workplace. Nakakatakot po kasi maaaring yung penalty system na yan ay ano, maging dungis, okay, sa ating workplace or maging ano sa company, uh, maging dungis sa company at maging ano, maging isa sa mga dahilanan kung bakit may record tayo ng mga penalty. Eh, we don't want that to happen. Okay, alam natin yan. Okay, ano pa? Pwede nilang checkin yung no fire safety inspection certificate. Meron po ba kayong F S I C? Diba? Tingnan nyo ha, from the B F P, from the L G U o municipal, no, na andyan po yan. Ano pa? Rule ten twenty. No DOLE registrations. Okay, napaka-importante po yan. Kasi ang DOLE registrations po natin, F Y I po, ah, libre po. Okay, as a reference po natin, no, lahat po ng establishment ay dapat merong ano, mga DOLE reference po katulad po ng nakalagay po dyan. Kaya nga napaka-importante na lahat tayo or tayo mismo, okay, ay compliance para dyan. And syempre, lahat tayo ay may reference din para ano, para doon pa lang, eh alam na natin na ay may mga ganitong ano tayo, needed na isubmit o pakita during our DOLE inspections requirements. Okay? Ano pa? Tatanungin din po kayo, did you have any annual submissions o W A R submissions? Basta sinasabi natin na uh, sinasubmit ba yung DOLE, okay, submission requirements o DOLE requirements na dapat natin pong sinasubmit. Ano pa yan? Yung mga sinasabi na, uh, sinabi ko na yung A M R, okay, o annual medical uh, report. Sinabi ko na rin yung uh, annual work uh, accident injury exposure report, no? Failure, ito pa ha. Failure to conduct health and safety promotions. Ano yan? Katulad ng mga toolbox meeting, katulad ng mga orientations, katulad ng mga training, isa po yan sa mga ano, hahanapin din po. Kasi doon sa toolbox meeting natin or doon sa orientations natin or doon sa training natin, di asking, may mga orientation po ba yung mga tao regarding safety and health protocol requirements natin, ag, ag, rules and regulations. Ayan po yan, di ba? Or, sabi nga natin, tingnan, o meron po ba kayong O S H reporting requirements as stated po doon sa ating pong occupational safety and health standard? Diba? Yan yung mga simple. O, punta tayo sa health awareness natin. O, meron po ba kayo mga uh, tuberculosis program, okay, H I V program? F Y I lang din po, ah.
Yung mga programa na naandyan po katulad ng prevention uh, program natin sa hepatitis, uh, H, uh, hepatitis, H I V, tuberculosis, downloadable naman po yan. Kailangan po <laughs> alam na may reference lang po tayo at napaka-importante na guided po tayo dito kasi unang-una, tayo rin naman po ang maepektuhan as our, ano natin po sa workplace natin. Kaya napaka-importante na, na yung reference natin kasi kailan ba natin dapat nire-review yung O S H program natin? Kailan ba natin ini-state ito? Yun yung mga sample natin. Ngayon, ito ha, mag-aano ko. If I'm general contractor, I need to review. I need to assist our contractor ba para dito. Kasi, knock in wood, sorry to say ha, may mga safety officer po tayo na medyo hindi po alam ang mga submission requirements. May mga safety officer tayo na hindi techie. So, you need to assist. Kumbaga, sabi nga natin, we need to orient them. O, ito, ganito lang ang pagbuo nito. Ito lang yung ano natin. Diba? May mga ano kasi tayo, may mga safety officer talaga tayo na medyo mababa po talaga ang kaalaman regarding sa ano natin, sa mga computer o anything. So, kailangan ma-discuss natin. Tandaan natin, April, okay, ten twenty-three approval ng mga ano natin, mga uh, mga program natin o mga policy procedure natin na kailangan po. Pwede mo i-discuss to sa top management nyo. Mapa-importante na dinidiscuss sa top management. Bakit? Para may reference sila na may mga batas tayo. At syempre, ipa practically, ano sinasabi natin, no? Na maaaring ano, maaari tayo ma-penalty, sir, pag tayo ay na ano, na, uh, na DOLE Inspectorate. Okay, ano pwede natin? May business losses po tayo, may business cost po tayo. Okay? 'Di ba? Okay, hindi ko nasasaklawan yung mga ano, mga tiga DOLE Inspectorate. May nagtanong kasi sa akin mga nakaraang araw, sir, kailan pa tayo dapat dinodo o kailan ba talaga dinoDOLE Inspectorate ang isang project? First, okay, during submission of your O S H program, ititingnan nila kasi may mga tinatawag silang one month, three months review kung na po program ba. Okay, ano pa, kapag may accident incident report. Okay, may mga aksidente na medyo nagiging critical. Okay, medyo nagiging malawak yung issue. Alam naman natin sa social media, isa rin po yan. Pangatlo, okay, kapag may mga annual review na tayo, yan, yung si DOLE Inspectorate, may mga annual review rin kasi yan. Binabalikan nila yung kumpanya. Okay, pang-apat, kapag may mga reklamo, okay, yung mga manggagawa or may DOLE claiming procedure process ang tawag natin doon, or mga DOLE, um, ata, <laughs> may nakalimutan. May DOLE, uh, basta may DOLE reklamo, okay? DOLE claim po ang tawag natin doon, okay? Natin po sa workplace. So, gagawin ni DOLE, Okay, i-address yun sa company natin. Okay? Yan po yung sinasabi natin. And madalas sinatanong din nila, okay, yung tinatawag na F S I C, babalik tayo sa emergency. O, meron po ba kayo emergency re- response plan po dito? Meron po ba kayo emergency response team natin dito? Ano po ba yung mga capacity ng ating pong mga first aider, safety? Meron po ba kayong nurse? Meron po ba kayong doctors? Meron ba kayong physicians? It depends po yun sa ano, sa ating establishment. Tandaan natin ha, ina-arrange natin ito because we need to call the attention of our top management. Napaka-importante na i-call mo yung attention ng top management because this is a budget system. Tandaan natin ha, ito ay budget system. We cannot hire a safety officer, we cannot hire a first aider, we cannot hire a nurse without a budget in our team. So, kailangan ma-open out sila that we need to have a budget in our B O Q or tender documents, et cetera. No, natin po. At mare-recognize nila ito para doon pa lang maano natin, ma-details. And also, proper coordination of the safety officer to our management. P M, ilang, uh, ilang scaffolder, okay? Ayan. Isang ilang skilled, okay? Ilang her, uh, nurse po ang kailangan natin. Ay, sorry, ilang manpower, <laughs> sorry, ilang manpower ang kailangan natin para ma-versus natin. Tayo yung magre-recommend based on our occupational safety and health standard. That's why, ano ang trabaho natin? Ma-oversee, ma-overlook, and act as advisory capacity pertaining sa safety and health. Yun lang, no, na medyo maano natin. It's dapat alam natin, tandaan natin, meron na tayong two five two guidelines ngayon. So, kailangan, ano sabi natin, basahin natin, i-review natin, okay, kung ano yung mga, uh, penalty system na nabago. Kasi dati, one set of penalty, five thousand, ten thousand, fifteen thousand. Ngayon, ano, meron na po siyang, ano, first offense, second offense, and third offense. Okay, tandaan din natin, no, yung tinatawag na willful, okay, ng kumpanya na okay lang yan, ma-penalty, bahala na. Hindi po ganun, okay? We need to what? To outline that to top management that we can. We can eliminate that than to follow in our O S H standard. Kaya nga tayo nandito. Lagi kong tatandaan din, isa sa puso natin, yung acts as advisory capacity pertaining sa safety and health. Kaya huwag tayong magsawa, no, na mag-advise sa ating top management to help our top management regarding po sa occupational safety and health standard and the DOLE Inspectorate requirements. Okay? Kasi bakit yung iba natatakot? Di ba? Kapag may DOLE Inspectorate, hindi kayo kayo na humarap. Hindi po ganun. Okay? This is a proof of evidence that to show them that we continuous or we improvement our compliance po sa ating pong workplace. Sabi nga natin, wala naman po masama kung haharap tayo, wala naman pong masama kung mag-i-implement tayo ng tama po based on the Occupational Safety and Health Center. Ah, ang <laughs> Occupational Safety and Health Standard Requirements. Okay? Yun lang naman po. We have a different section of O S H standard. We have a different rule in inside of O S H standard. Dapat lang po ma-review natin pare-parehas.
Where? In our O S H committee. Yun lang na ano natin, is a basic informations that we need to tackle. Okay? Marami marami pong salamat and ingat-ingat po, mga ka-safety. Salute.